Good morning. Good morning. Still at Zambales.
Kiss mo daw.
Pogi.
Si Mami ang ikikiss niya.
Oh, si Mami Jane daw.
Kiss mo na si Mami.
Mami Jane daw, kiss daw.
Si Mami.
Wow, natunog pa. Ay, kapogi, oh.
Naiwan ba yung laruan mo?
Gusto niya pumapasok sa loob ng panay. <laughs> Buhangin. Tuwang-tuwa siya sa alon. Kids playing naman. Ama, asan yung bako mo? Asan yung bako? Ha? Aba, busy-busy magpala, oh. Ayaw kausapin. Asan? Ha? Sa swimming pool yung bako mo?
Ako, yung ano?
Yung truck mo. Ate Chloe, ikaw. Ayun, kunin mo na yung truck mo. Oh, kunin mo yung truck mo. Tsaka ibang toys mo, kunin mo na. Oh, balik na. Si ate tumubuo ng bundok, oh.
Ayun nga lang yung akin eh.
Ah, one, two, three! Kaway! Anak, you're so Layo na! Ano ba? Kalma lang, kalma lang tayo. Anak, maghugas ka muna ng paa. Asan na yung tabo natin? Hi! <laughs> Hindi, sige lang, ti. Ay, kumapit.
Kumapit sa akin.
Ay, very good. Oh, dali. Oh. Kawag daw, oh, kawag, kawag. Kawag daw, oh, kawag. Oh, kawag daw, kawag. Oh.
RJ, sa dagat masarap yung ina yan.
Kawag, oh, kumakawag siya. <laughs> Ay, sarap. Oo, oh. Swimming, swimming ikaw. Oh. Ayan na si ate, ayan na si ate.
Opo, oo, swimming ikaw. Oh. Opo, oh. Ano daw? Ano daw sabi mo? Ano daw? Ano daw? Opo. O, tapos? Oo, oh, oh. Tapos? Anak, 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 anak. O, tapos? After nun? Oh, ba, ba, bo. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Dumadaldal, dumadaldal. Oh. Oh, hi guys. Say hi guys. Bye-bye. Bye-bye everyone. Come on. Bye-bye everyone. <laughs> Bye-bye everyone.
Bye-bye.
Bye-bye everyone.
Bye-bye. Ganon, ganon. Bye-bye.
Bye-bye everyone. Ah, hi. Bye-bye everyone. Ala, ang lakas ng hangin dito. Luto tayo ng sabaw. Dagdag sabaw. Dagdag sabaw. Atin din ba to, Tia? Tita, Tia Cirila, sa atin din to. Kanin natin. Sili? Pula?
Dapat dito yung ligo. Para palang ano to eh, tawag dito? Yung papuntang monasteryo.
Bongabon. Ah, pwede oh.
Mas masaula lang ito. Maraming ano eh.
Huwag lang may
Sa monasteryo eh, ilan lang yung ano eh, mababa.
Kurbada. Ahon, ahon.
Ba't ikaw?
Ay, hindi ah. Ba't ako? Kulot ako?
Naliligaw, naliligaw ang mga person. Ang layo.
Ikaw naman mga ita.
Oh, ang taas oh. Ayun oh. Ala na, natatakpan na ng ano. Natatakpan na naman ng
Ang puno kahoy.
Ang bako ni Clyden. <laughs> Excavator. Ayun oh. Natatakpan ng ano. Natatakpan na yan, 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 yan. Ayan. Wala na, tatakpan na naman. Dapat pala talaga natulog ka na lang ulit.
Dumarag pala, kaya pala hindi sinama sa Baguio ng lola.
Dapat pala natulog ka na lang ulit.
Eh, mukhang hindi na tayo umakyat at diniretso na lang natin yung ano, para sa nagpa-picture dun sa <laughs> walang tubig na ano. Eh, rekamo yung lake.
Hirap na hirap na ako kada trip. I-stressin mo pa.
Papalitan kita.
Ay, wag na. Itulog mo na lang, be. <laughs> Matulog ka na. Ayan na, San Rafael, ang galing.
Layo pa rin ang tinakbo natin.
A few moments later.
Oh. Ay, kasama ba ako? Ay, ganun ba?
Ano na? Hindi na, ayoko na, ayoko na.
Pinasok mo na sa ilong mo, Papa.
Ayoko na. Alam ka naman, meron sa pag ano.
<laughs>
Ayaw nga. Ayaw nga eh. Ay, ikaw naman, ikaw naman.
Aji. Ah, si Aji daw, si Aji.
Ah, ikaw naman, ako na. Ako muna kasi dito. Oh. Isang mata naman ngayon. <laughs> Ah, Tops, alala me, ame. Umuhuli na. Me! Me, umuhuli na ako.
Paano ba hina nun?
<laughs> Sa mata naman ngayon.
Pag ganon, pag ganon.
<laughs> Hindi niya mahulog sa tumutunog. Oh.
Bibidyo na lang ako.
Ah.
Sige na, ibigyan mo na dun yan. Pakunik mo na. Oh, pwede.
Ah.
Pakunik mo nga anak.
Sakto na ba yan? Sakto na ba?
Hindi anak magkakaiba yun. Game, patugtugin mo muna.
Ah, video ikaw? Gusto mo video kita? Ah, video kita? Ah, wala mo. Ah, wala ko.
Tara doon, tara doon. Pag ko na.
Oh, video, video daw, video, video. Video. Oh. Oh, hihiga. Hihiga, oh.
Yeah, smile.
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 Ay, yan.
Look isa.
Oh, halika na, dali, dali, takbo. Takbo na, dali. Dali, oh. Oh, sayaw daw. No, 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 no. Oh, takbo na, takbo na.
Pupunta sila ni Mami Jane.
Okay. 1, 2, 3, go.
Hindi ko kayo kilala. Hindi mo tignan magkasabay-sabay.
Yes! Yes! Yes!
Eh, panoorin ko nga.
Yes!
Magaling ako doon. Magaling ako doon.
Yes!
Panoorin.
Eh, wag mo na patayin.
Ay, sa bugi, pumorm kayo ng apat na group.
Yes!
Apat na group. Apat na group. Apat na group sa bugi.
Yes!
Marcelo!
Nandun kayo.
Hindi kita kami sa likod ni Nina.
Wait lang, mami. Wait lang.
Oh,
Hindi kami kita sa likod.
hindi ba kayo kita?
Hindi, tingnan mo, hindi kami kita sa likod ni Nina. 7, 7, 4, 5.
Hindi dapat diretso, nakaganon talaga.
Ano ba? Gusto niyo ba kita kayong lahat?
Okay na yan.
Game na, bugi na.
Oh, bugi na, bugi. Bugi na!
Tayo si JJ.
Nakakatatlo na sila. Yay!
O, tapos, isang down ulit yung kabilang grupo, yung
Apat na group. Apat na group ha. Unang turo, pangalawang turo. Turo, apat na turo. Oh. Unang down. Pangalawang down.
Sayawin nyo na lang yung Zumba namin.
Pang-apat na down.
Dito magkakamali yan. Tatlo, tapos yung pang-apat na down, lahat tayo.
Game, game, game. Ulit, patingin muna nung ano. Anong ano? Wala nga sila ng group.
Meron yung pinakita yung nasa beach.
Yung sa beach. Ay, dapat Di ba yung
Sa post lang hanggang gano'n. First group, second group, third group. Lahat.
Okay, okay, okay.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Hindi, late ka, sister.
Apat eh. Apat ba? Ay, tatlo pala.
Una, pangalawa, pangatlo, pang-apat. Down.
Ah, pang-apat.
Tawagin mo na sila, mag-picture na muna.
Family picture daw!
Wala pa tayo family picture.
Tia! Tia! Tita! Picture daw muna lahat. Ate Lati!
Family picture daw po. Family picture daw po.
Picture! Kaya ba yan? Hindi.
Ay, yun saan? Diyan, di ba?
Pwede na dyan. Ay, okay.
Lahat ng may asawa, tayo! Lahat ng may asawa, tayo!
Tayo.
Ayan, kawawa ka.
Tayo. May asawa ka na. May asawa ka na.
Ang aming pamilya? Ah, hindi pwede papahuli. Oh, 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 oh. Say hi! Say hi to the vlog!
Tay! Doon ka tayo.
Oh, ayan. Hirap na hirap na po ang everybody. Oh, game na.
Okay na? 1, 2, 3. O, isa pa. 1, 2, 3.
Waki!
Isa pa. 1, 2, 3, waki!
Say boom bye!
Bomba!
Ah!
Ay, si Rabi!
Si Kurt!
Si Arne ano?
Kuya, may pumipindot dyan! Kuya, ka na din eh! Kurt!
Pwede, may asawa ka na.
Kurt!
Okay, pwede ka na.
Ate Yara, halika! Kuya Arne!
Tots!
Okay na, game na.
Ulit, si Kurt.
Ay, Minay, baka hindi na kayo kita dyan.
Ay, mga BKK Tigers! Girls! Ako na leader nyo ngayon.
Picture na.
One, two, wait na.
Si RJ.
Dino ABC, Dino ABC.
Akala nyo, bilis! Woo! Ngayon lang.
A to Z.
Isa pa, one, two, three, smile. Isa pa, one, two, three. Awaki, one, two, three, waki.
A to Z.
Say goodbye!
Ano ba?
Go na! Go na!
Picturean mo nga kami.
BKK, halika na! BKK! Diyan ka sa tabi ng may fresh. Sa fresh.
Sa fresh muna. One, two, three, go. Isa pa. One, two, three. Isa pa. Ay, yung iconic pose.
Ay, wait lang.
Eh, sino magkikik?
Si Mami J.
Paklik nga muna.
Di naman nakasentro kayo.
Hindi, okay lang yan.
Ha? Oh, one, two, three. Isa pa. Ganyan lang talaga? Wala ba iba?
Ah, iconic pose.
Isa pa, isa pa after niyan.
Paano naman sa susunod na BKK?
Oh, yung cellphone.
Paano yung BKK?
Paano yung BKK?
Sa susunod.
Parang ano.
Sawadee ka!
Sawadee ka! Oh, may next pose na tayo!
In every moment, my love will be attentive. We'll seal it forever, always, every moment. Even in the face of greatest charm, my thoughts will be all yours, my motto warm. And when the search comes at the end of the road, be it death, be it loneliness, I'll be your road. And say of the love we once knew, that it's not immortal, but a flame that grew, grew. For the love we